Meron tayong isang loan app na sisilipin na naman kung saan nagpapautang nga daw siya ng hanggang 25,000 pesos. Nakita ko lang siya somewhere, hindi ko alam kung saan. It's either sa Play Store or sa App Store or sa Facebook yata. Pero naka-download siya sa cellphone ko. Since naka-download na rin naman siya, sinilip ko siya at isi-share ko siya dito sa ating topic ngayon. Sabay-sabay nating sisilipin at kayo nang bahalang humusga sa bagong utangan platform na to. Kayo nang bahalang humusga sa kanya after natin siyang i-review. Basta yung sabi niya doon, no, no collateral daw siya. At sobrang dali lang din na mag-apply sa kanya. Well, kung interesado ka dito sa ating topic ngayon, keep on watching. Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe dahil palagi ako nag-share ng mga experience ko at nag-review ng mga OLA or online lending platform kung legit ba o hindi dito sa ating channel.
Nandito ka kasi gipit ka na naman, no? Naghahanap ka na naman ng mauutangan.
So ayun nga, meron na naman tayong i-review na isang loan app na nakita ko lang kung saan. Pero hindi ko sure guys, no? It's either sa Facebook ba or sa Play Store, sa App Store. Pero naka-download siya sa cellphone ko. Kaya naman medyo na-curious ako sa loan app na to at sinilip ko siya, tinry ko na umutang sa kanya kung legit ba siya or isa na naman siyang fly-by-night na OLA. Well, wag na natin siyang patagalin. Sisilipin na natin siya para mahusgahan at kasama ko kayo guys na manghuhusga sa loan app na to. So ito ngang loan app na tinutukoy ko ay ito ngang si PERASURE na nagpapautang nga daw ng up to 25,000. So dito inopen ko yung kanyang application, sabi niya dito maximum loan is 25,000 pero yung pinakamababa na pwede nating mautang sa kanya ay 300 pesos lang. At dito daw, sabi niya dito yung loan days nga daw niya up to 3 installment 180 days. Sabi niya rin dito, trustworthy daw siya. Information protection, no hidden fees, fast approval, growing loan limits.
We.
Anyway, continue lang natin. Malay mo, okay pala yung atake nito, no? At dito nga, pagka-click ko ng apply now, dito magpo-provide tayo ng cellphone number na gagamitin natin sa kanilang application. And meron siyang graphic verification na nasa gilid. Plus, ilalagay din natin yung 4 digits na verification code o yung OTP na na-receive natin. Mag-fill up na tayo ng ating information at mauuna muna yung basic information natin, no? Gaya na lang ng ating education level, marital status, province, city, yung ating address, at pati na rin yung ating email address. Then, after nun, dito naman sa kanyang contact information, bali magpo-provide tayo ng at least 2 contact reference. Pagdating naman dito sa kanyang ID information, kailangan nating mag-provide ng ating valid ID, which is yung mga hinihingi niya, yung ating SSS, passport, UMID, driver's license, TIN, PRC, Postal, Voter's ID, tsaka yung ating National ID. At dito sa kanyang account information or yung withdrawal information, kailangan nating mag-provide ng ating withdrawal method, which is yung GCash account, yung ating GrabPay account, or yung ating PayMaya account. At dito nga no, kung ano yung ginamit mong number dito sa pag-fill up mo dito sa loan app na to, yun na rin yung magiging automatic na account number mo pag once na napunta ka nga dito sa kanyang withdrawal method. So, ganun lang kadali na mag-fill up ng ating application natin dito guys, no? At then after nun, mag-facial verification na lang tayo para ma-verify na tayo talaga yung umuutang sa kanilang loan app. At pagka-submit mo ng buong application mo, i-review na nila yung application mo. Pero dito nga, ni-review na nila yung application ko. But, na-reject ako. Ni hindi mo man lang nakita yung loan details, di ba mostly kapag once na dun sa isang loan app, kapag once na may offer siya sa'yo, makikita mo na agad kung magkano yung offer sa'yo, and then yung magkano yung amount na ma-receive mo lang, magkano yung kaltas niya, para malaman mo kung okay ba talaga siya bago mo siya i-confirm. Pero dito automatic na reject siya at hindi mo makikita yung loan details. Pero kayo nang bahalang humusga no, kung sa tingin nyo okay ba itong loan app na to. Paki-comment down below sa mga merong loan sa kanya. Pero para sa akin, malakas yung kutob ko na hindi siya recommended na utangan or isa siyang fly-by-night na ola. Chinek ko siya sa App Store, wala siya. Even sa Play Store, wala rin siya doon. Pero I think nasa Facebook siya, tapos pwede siyang ma-download nung time na yun. Kasi hindi ko na talaga maalala kung saan ko nga siya nahanap at nakita. Kung bakit naka-download siya sa cellphone ko. Pero dito, chinek ko din siya sa Chrome at nandito siya. Kaya kayo nang bahala guys no, kung grab or pass itong loan app na to. So yun lang naman yung gusto kong i-share dito sa panibagong utangan na ni-review natin ngayon guys no. At hindi natin siya nasilip yung loan details niya para malaman kung legit ba or hindi itong loan app na to. Pero talagang malakas yung kutob ko na hindi siya legit at hindi siya recommended. So ayun nga guys no, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking masusunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!